Ganda-ganda naman yan dyan.
Hmm.
Ha, nilalaroan po ni Kama, oh. Yung bottle kinukuha po ni Ella, oh.
Namiss mo na to, namiss mo na.
Opo.
Ah, ilang ilang araw na nandun ito sa sa tabihan ano.
Natabi ko lang yan.
<laughs> Oo, nalaglag. Oo.
At ayan nga po mga kaina, si Ella ay nakaupo na naman po ngayon. At kanina nga po nilabas nga po ni Kama ito si Ella. Bigla naman pong nag-ambon at pinasok na rin po niya. Tuwan-tuwa nga po sana si Ella mga kaina kasi nasa labas nga po siya. Ella, ayan na mo yung ulo mo, Ella.
Uh, nag-uwi nag-uwi kagad kami ni Ella at baka kami abutan nga ng ano doon.
Kuha tayo nung ano, kama ko nung yun, yung, yung paglagay ni Bibi sa leg para maganda. Ano, Ella na yung support po ni Ella sa leg mga kaina kinukuha ni Kaama. Ayan po si Ella, kaganda-ganda naman yan dyan. At ayan nga po mga kaina, namula po, kinagat nga po siya ng ano, lamok. Ano po kasi, tag nito yung balat ni Ella ay masyadong ano, tas mag-ano pa po yan mga kaina, tutubig, pagka ganyan. Ayan. At ayan nga po mga kaina, nilagyan na po na Kaam, ni Kaama ng support po sa kanyang leg. Kasi medyo naano po yung leg niya eh. Balik rin mo. Ayan. Ayan po. Si Kaama nandito naman po.
<laughs>
Oh. At kanina nga po mga kainay, nandito nga po si Ella kanina sa loob. Tapos nung nakita po ni Kamang nasa, maganda po ang panahon mga kaina, maganda po kanina ang panahon. Nagano po mga kaina, naglabas po silang dalawa mag-ama. Sa ako naman dito kanina ay naglinis nga po. Tapos hinanang ko nga po ito lahat ng mga alcohol kasi pag meron po mga bata po mga kaina, minsan nga po sobrang dami ng bata dito sa loob. Ito kailangan ko rin po linis-linis pagkaano po nila. Kasi sila po kasi mga kaina, alam nyo naman po kung saan galing. Sila naman po ay nandito lang po kasi yan sa loob. Hindi ko naman po talaga ito inaano na sasabihin. Nilalabas ko po talaga ng malayo. Minsan lang po ito naman pa sila ng malayo, mga kaina. Ah, ilagay natin dyan para di natin ano yan. At ayan nga po, oh, bising-busy na naman sila sa kanyang battle. Tapos kanina nilagay na nang ko nga po siya mga kaina ng nail cutter. Eh, ano ko po yung kanyang kuko kasi thrice a week ko po ito inanuhan ng kuko kasi pag medyo humaba nga po mga kaina, nag-ano nga po, tag na ito, naanohan niya po yung kanyang mukha.
Ganda ng kukunila.
Naila no? Ha? Ba't hindi na mamansin kanina naka-smile-smile doon? O, di ba? Exercise niya na rin po yan kanya pag-upo na yan dyan. At ayan nga po sila mga mga kaina, nakakaupo naman po ito basta may mga nakalagay pong support po sa kanya mga kabilaan po kanan at kaliwang kamay. Tsaka yung sa likod po ay nilalagyan ko rin po nung ano po yung una na mahaba para po ay nakasupport din po sa may likod niya para hindi po maano yung kanyang likod. Maganda-ganda naman yan dyan ang Ella na yan. Nagpa-ponytail pati po ito mga kaina. Ganda ng pagka-ponytail ko na naman. Oh. Ha? Ah, ah. <laughs> Si Ella naman ay pag ito'y naliligo talaga ang tagal matuyo ng buhok. Kaya po ay kakalagay ko lang din po ng ponytail. Parang naiinip na nga din po kami dito sa loob. Lagi po kami nagbibideo eh. Gawa po nang hindi naman po makapunta sa malayo. Para naman po sana ay may pasyal-pasyal namin sa Ella. Mm-mm. Punta ng dagat. Hindi na kami nakaano. Gawa ng ano, panahon. Two days naman po yung nag-ano ah. Napag-init po ng two days na yun, lagi naman po namin lalabas sa Ella. Yung video nga po namin nakaraan, nasa labas nga po kami. Ito nga po ang Ella namin. Naka-upo na lang dito. Ito na lang po ang tanging libangan po namin. Sa Ella na lang. Sa Ella paglibangan namin at ang libangan naman po ni Ella yung kanyang battle. At minsan na naman po ay yung kanyang mga kung ano-anong hinahawakan. Hmm. At ito po mga kaina, tinan po ninyo. Tapos kanina, tinanggal ko din po yung nakalagay dito sa kanyang kamay kanina. Gawa ng paggabi ko po ito nilalagay yung para mag-straight. Bye-bye na, bye-bye po.